Smile, Thea. Sige, smile, Thea. Para may magbigay ng sponsor ng ano. Sponsor ng diaper mo. Dali, smile, Thea.
Smile na, smile na gano'n. Oh, upo, upo.
Sige na.
Antugaw ka, antugaw.
Sige na, para may magbigay ng ano, diaper mo.
Smile. Smile.
One, two, smile. Tingin ka dito para maganda. <laughs> Sige na, tingin ka dito. Sige, walang magbibigay ng diaper mo.
Sige, oh, dun, oh.
Sige na. Mas madami pa yung diaper mo kaysa yung napkin namin. Oh, smile, Thea.
Smile na, ah. Oh, go.
Oh, dali na.
Tingin doon kay Yung diaper mo naman kasi tinitignan mo.
Tingin ka dito. Hindi. Ah, pinapakita niya yung puwet niya.
Ay, puwet.
Oh! Pinapakita niya yung diaper niya.
Hindi pa napagod. Bakit?
Oh.
Ang ganda yung diaper mo, no?
Pinapakita yung diaper niya. Oh, harap naman.
Harap na doon.
Harap naman ngayon, dali na. Yung diaper mo, bilis. Bilis. Oh, dito, dito, dali na.
Apo.
Smile, Thea. Tingin na yung mukha, ah. Kasi ibibideo na natin yung diaper mo para alam nila yung bibigay nila sa'yo. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>